Sa isang liblib na baryo sa Negros, may isang masipag na manggagapak ng tubo na si Ruel. Kilala siya sa buong bayan bilang mabait, tahimik at laging nauuna sa sakahan tuwing alas 5 ng umaga. Hindi man marangya ang buhay, sapat na ang kinikita niya upang mapakain ang asawa niyang si Ana na labis niyang minahal kahit may kakaibang kinikilos. Lingid sa kaalaman ni Ruel, matagal nang may ibang kinakatagpo si Ana, isang mestisong katiwala ng hasyenda. Kapag lumalalim ang gabi at akala niya ay tulog na si Ruel, palihim na umaalis si Ana sa kanilang kubo, naglalakad sa gitna ng tubuhan patungo sa lihim na tagpuan. Isang gabi, hindi na nakatiis si Ruel, sumunod siya at doon niya nakita ang kataksilan ni Ana, yakap-yakap ang ibang lalaki sa gitna ng mga damuhan. Hindi na siya nag-ingay, hindi siya nagwala. Tumalikod siya ng luhaan at sa gitna ng mapanglaw na katubuhan, naupo sa damo, humugot ng gulok at saka isinaksak sa sarili. Walang saksi, walang nakakarinig. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay niyang yakap-yakap ang mga tuyong dahon ng tubo at may mga itim na uling sa paligid niya, parang sinunog na bahagi ng lupa kahit walang apoy. Simula noon, gabi-gabi may nagliliyab na bulang apoy sa katubuhan. Pabilog itong lumulutang sa hangin, umiikot-ikot at tila nagbabantay. Sabi ng matatanda, yun na daw si Ruel na hindi matahimik. Naging Santelmo, naglalagablab na kaluluwang nagpaparamdam sa tuwing may pagtataksil o kasinungalingan sa paligid. Minsan biglang nawawala ang mga manggagawa, minsan may sunog sa gitna ng tubuhan kahit walang tao, at kapag may magnanakaw o lalaking may masamang balak, makikita raw ang pulang apoy na dumadagit sa kanila at wala nang bumabalik.